Kaya good evening, good evening sa lahat ng mga viewers, sa lahat ng mga subscribers. So magandang gabi po sa inyong lahat. Tayo po ay naparito sa palengke, no? Ganito na po ang kakunti ang tao ngayon kasi gabi na. So patuloy tayo sa unahan. So ganitong oras ay wala na masyadong sasakyan, no? Okay, umikot po tayo dito sa palengke, no? Ating ma-update kung sa ganitong oras ay medyo hindi na masyadong masikip ang sasakyan. Ayan po. Okay, dito na tayo sa bandang tulay. Dito naman sa ating tagiliran ay mayroong magandang restaurant, no? Ayan. Sa taas. Hindi pa ko nakaakyat yan eh. Subukan natin umakyat yan pagbalik.
In 400 meters, turn right onto National Highway National Road. In 300 meters, turn right onto Bangkok Road, Sears Road. Turn right onto Bangkok Road, Sears Road. Turn left.
Itong pedicab, walang klarong ano, destination. Walang klaro kung saan siya liliko. So guys, ito guys, oh. Kita na natin ang kalsada, no. Hindi naman masyadong busy. Kasi itong oras sa 9, no? Mag 9 na. So, ibig sabihin gabi na. Eh, truck na ito. Mamadali. Oh, hanggang kanto na lang ang ating video, no? Hanggang sa kanto na lang. Kasi mukhang lulubat na yung kamera natin. Ayan. Right. So, dito na lang tayo, no? Alright. Lubat na. Okay, maraming salamat po sa lahat ng mga viewers, no? Maraming salamat po sa mga subscribers. So, hanggang dito na lang po ang ating video. Thank you, thank you very much po.
Turn right.